Ayon sa Biblia, matapos ipako sa krus at mamatay si Jesus, muli siyang nabuhay pagkalipas ng 3 araw. Hindi inakala ng taong aming nakilala na mararanasan din niyang muling mabuhay pagkatapos daw niyang mamatay. Nakakagimbal ang kanyang mga kwento tungkol sa kanyang mga nakita habang siya'y walang hininga. At paano namang nangyari na ang patay na buhay?
Sinabi ni Jesus na ako ang buhay at pagkabuhay. Sino mang manampalataya sa akin, bagamat mamatay, ay tunay na muling mabubuhay.
Grasya ng Diyos ang bawat paggising sa bagong umagang dumarating sa ating buhay. Ito ang napatunayan sa sarili ni Albert matapos niyang pagdaanan daw noon ang kamatayan at muling pagkabuhay. Tuwing magpapasko noong kabataan ni Albert, lagi niyang inaabangan ang mga kwento ng kanyang lolang relihiyosa. At dito nabuksan ang daan para makilala at mapalapit ang loob niya sa Birheng Maria at Panginoong Hesu Kristo.
Kinuwento sa akin ng lola ko yung apparition ng Our Lady of Fatima. So para bang na-inspire ako nung sabi ko, magpapakabait ako kasi gusto ko makita si Mama Mary. Hilig ko ng laro, eh ano, hindi na katulad dun sa mga bata. Laro ko nun eh, pari-parian. So, misa-misahan kunwari. So, yun yung parang laro ko nun.
Maagang naitanim sa puso ni Brother Albert ang kanyang pangarap na maging pari at maalay ang buhay sa paglilingkod sa Diyos. Pero bago pa lang siya makapasok noon ng seminaryo, Abril ng 1993, isang trahedyang personal ang nagbanta na ang kanyang mga banal na plano kailanman ay hindi na matutuloy. 22 years old si Albert noon nang mas naging aktibo siya sa iba't ibang gawaing simbahan. Isang gabi, habang papauwi sila ng kanyang kaibigan mula sa dinaluhang fellowship, nakasalubong nila ang isang grupo ng kabataan. Dahil sa isang sombrero, nasaksak si Albert. So noong mga panahon na agaw buhay ka, ano ang nagaganap sa loob ng isipan mo?
Sabi ko, nananaginip lang ako, hindi totoo itong mga nangyayaring to. Pagdilat ko, eh, wala ako sa ospital. Kaya lang nung pagkakataon na yon, nung nararamdaman ko na may nilalagay yung mga doktor sa dibdib ko, may nilalagay sa bibig ko, pero hindi ko sila nakikita. And then pagkayari po nun, yung pagkakita ko ng maliit na liwanag po, naging tahimik na ang lahat. Maliit lang siya, tapos palaki ng palaki, nakatapat sa katawan ko.
And iyon na po yung pagkakataon na nakita ko na yung sarili ko na ako ay nasa harap na ng mahal na Birheng Maria. Ang larawan po ng mahal na ina, kulang yung salitang maganda. Hindi mo masasabi yung nararamdaman mo. Yung mata niya, una nakita ko kulay brown po siya. Maya-maya nagiging kulay asul yung mata ng mahal na ina. Yung boses ng mahal na ina ay boses na pag narinig mo, mararamdaman mo sa puso mo na parang nangungusap siya, kinukonsensya ka. Sabi sa akin ng mahal na ina, halika sa aking anak, sa aking Panginoon na iyong Panginoon. Pagkasabi niya po noon ay nakita ko sa harapan ko ang Panginoong Hesukristo. Katulad ni Maria, nakalutang din yung kanyang puso. Yung sinabi ni Jesus na ako ang buhay at pagkabuhay. Sino mang manampalataya sa akin, bagamat mamatay, ay tunay na muling mabubuhay. Yun yung magpahanggang ngayon ay nakatanim po sa aking puso.
Kwento ng ate ni Albert na si Aling Florencia, isang mapait na balita ang sumalubong sa kanilang pamilya. Idineklara ng mga doktor na patay na ang magpaparisa ng miyembro ng pamilya Jimenez.
Lahat kami talaga nag-iyakan. Hindi namin tanggap. Parang gumuho yung mundo sa amin. Nung dadalhin na nga sa morgue, bigla nakita nanay ko yung kamay na gumalaw.
Kapatid mo, gumagalaw yung kamay.
Kaya ano, alam namin buhay. Nagtakbuhan kami na buhay siya, buhay.
Dahil sa maliit na pag-asang napansin ng kanyang ina, muling binuksan ang katawan ni Albert. At habang isinasagawa ang biglaang operasyon, isang nakapangingilabot daw na pangitain ang mismong nakita ng kanyang doktor. So nagkaroon ka na ng malay pagkatapos ng surgery ng operasyon.
Opo. Opo, ma'am. Pagkadilat ng mata ko, nakatitig sa akin yung doktora. And then umiyak yung doktora, sabi niya sa akin, habang inooperahan niya daw yung ugat ng puso ko, ay may nakita siyang crucifix, nagliliwanag. Yun yung malaking tumimo sa puso ko at naging daan na para sabihin sa akin ng Diyos na ang lahat ng nakita ko ay hindi hallucination or imagination. Binigyan ako ni doktora ng rosaryo. Tinatanong niya ako kung ano yung itsura ni Mama Mary, ano itsura ni Jesu Cristo.
Ano ang sinabi ng nanay at kapatid mo tungkol sa nangyari?
Ang ate ko po kasi ay iba yung relihiyon niya. And simula nung siya ay nag-iba ng relihiyon, lagi namin pinagtatalunan yung pananampalataya. Nung marinig niya yung kwento ko na nakita ko si Mama Mary, ang unang sabi sa akin ng ate ko ay, mag-pray ka, si Satan yon, dinideceive ka lang ni Satan. Pero ako na nakakita at nakaramdam, alam ko sa sarili ko kung sino yung nakaharap ko.
Kinabukasan lang matapos madugtungan ang buhay ni Albert, muling dumaan sa pagsubok ang pamilya.
Nang atakihin naman daw ng tila diablo ang kaka-opera pa lang na katawan ni Albert. Anong nangyari? Para kang sinaniban, pero hindi ba ito maipapaliwanag ng siyensya o ng mga doktor?
Opo. Dala ng sobrang taas ng lagnat. Iyon po yung pagkapaliwanag ng doktor. Iyon yung dahilan kaya po ang ate ko ay nabahala na po sa sitwasyon ko. Kaya ginawa niya, kinausap niya yung doktor. Ang sabi sa kanya ng doktor, "Mrs., tatapatin ko na kayo. Ang totoo niyan, wala nang pag-asa kapatid mo." Ang ginawa daw po ng ate ko ay pumunta siya sa ulunan ko.
Paglapit kong ganyan, makita ko yung rosary, parang kusang lumapit siya sa kamay ko. Doon ako nanalangin na Mama Mary, tulungan mo yung kapatid ko, pagalingin mo siya.
Pagkasabi daw po ng ate ko ng salitang yun, bigla ako nawala ng malay tao.
Madaling araw nang matauhan muli si Albert at ang una niyang tinanong sa kanyang ate Florencia, bakit siya nakatali sa kanyang higaan?
Pagkadinig ng ate ko nung boses ko, sabi niya sa akin, ngayon ako naniniwala, totoo pala talaga si Mama Mary. Sabi niya, palakas ka, pagaling ka, pag magaling ka na, sama-sama tayong magsisimba at magpapasalamat sa Diyos.
Hindi inaasahan ni Albert na sa ikatlong araw ay makikita niya ng harapan ang hindi inaasahang bisita. Ang tao na muntik nang umagaw sa kanyang buhay at mga pangarap. O ano ang inisip mo nung makita mo yung salarin?
Pinakita ko yung bituka ko nakalabas, pinakita ko yung biyak ng tiyan ko. Stitches po, 29 stitches siya. Sabi ko, mapalad ka pag ako'y nabuhay kasi patatawarin kita at ipagdadasal kita. Pero pag namatay ako, kawawa ka kasi walang mananalangin para sa iyo. Ibinigay ko sa kanya po ng buong buo yung pagpapatawad at paglimot.
Tumagal ng halos isa't kalahating buwan si Albert sa ospital bago siya tuluyang gumaling. Kahit may edad na, pinilit niyang makatapos ng kolehiyo bago siya pumasok sa seminaryo. Isang araw, habang nagbibigay daw si Albert ng life testimony sa mga tao, napansin niya ang isang lalaking pamilyar sa kanya na walang tigil sa pag-iyak.
Nagulat ako nung sabihin niya sa akin na siya yung sumaksak sa akin. Pagtapos, para po akong binuhusan ng tubig na malamig. Nung sinabi niya sa akin na, Brad, nagbalik loob ako sa Diyos. Ngayon ay naglilingkod na rin ako sa simbahan and makakagraduate na ako ng college. Sabi ko, kung pinakulong ko siya, baka sa mga oras na to nasa kulungan pa siya.
Baka sa mga oras na to, magnanakaw pa rin siya. O baka sa mga oras na to, patay na siya. Yung naramdaman ko ay may biyaya ang pagpapatawad.
Ngayon, isa ng working brother si Brother Albert sa Society of St. Martin de Porres at nagtuturo bilang religion teacher sa isang private school sa Parañaque.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapanalig kay Padre Pio at mga katinig kay Maria.
Kasabay ng pagiging online teacher, vlogger din si Brother Albert. Sa kanyang YouTube channel na Tinig ni Maria, ibinabahagi niya ang iba pang grasya at aral na galing mismo sa kanyang personal na buhay. Kung may leksyon man dito, halos buhay mo ng iyong ibinuwis. Ano ang leksyon na iyon?
Ang disgrasyang nangyari sa akin ay naging this is grasya. Naging siyang grasya ng Diyos dahil nagkaroon ng conversion yung ate ko, nagbagong buhay yung taong nakasaksak sa akin, and then yung biyayang ibinigay niya sa akin na pangalawang buhay ay buhay na hindi na para sa akin, kundi buhay na para sa ibang tao. Yung maramdaman mo yung pagbabago sa buhay mo, ito ay milagro na po ng Diyos.
Hindi pa man ganap ang pangarap na maging pari ng 50 anyos na si Brother Albert. Ipinaubaya na niya sa kamay ng Diyos ang kanyang buhay dahil alam at ramdam niya na kahit mahirap at madalas masakit, may katumbas itong grasya para sa ikabubuti ng marami.